Sprite Falls. Tatao, bakit Sprite Falls ang tawag dito sa pupuntahan natin? Sabi doon sa baba sa reception, kaya daw Sprite Falls, puting-puti daw, bumubula, at malinaw na malinaw. Parang soft drink na Sprite pag binuksan mo. Ganon-ganon daw ang tubig dito. Well, malalaman natin. Puntahan natin.
Ipagmalaki ang sariling atin.
Sprite Falls. Pwede na, malinaw. Kaya siguro tinawag na Sprite Falls dahil uh, sinasabi nila na bumubula, malinaw, para pag bumubukas ka ng bote ng Sprite, bumubula, ay bumubukal, no? Pero pwede na. Naalala ko lang, paano pag uh, yung panahon na wala pa yung Sprite? Kasi ang Sprite bago lang naman dumating yan eh. Hindi kaya seven Up ang pangalan nito. Ang tubig nito, malinaw na malinaw, galing sa bundok Banahaw. Dire-diretso ito, flowing, hanggang doon sa Majayjay, hanggang doon sa Magdalena. At talaga naman napakalamig kaya dinadayo ng mga tao. Ang entrance dito, twenty pesos pagpasalta mo doon sa tabing highway, sa kalsada. May babayaran kayo twenty pesos. And then may pathway, siguro mga ten minutes na lakad. After that, mararating nyo dito, Sprite Falls. Puntahan ninyo. Simple-simple lang. Malamig ang tubig, makakapag-relax kayo rito. Malapit lang ito sa bayan ng Majayjay. Siguro around three kilometers from bayan, bayan ng Majayjay hanggang dito. Andito na kayo. Mabilis lang. Konting lakad. Pati sa mga bata, pwede-pwede. Meron din sila mga cottages dito. Kung gusto ninyong uh, uh, kumain, kung gusto niyo magluto, mag-ihaw-ihaw, marami dito ang cottages. At puntahan ninyo, try ninyo. Para kayo nasa probinsya. Nasa baba tayo ng bundok. Ganun, napapaikutan siya ng mga puno. Oh. Ganda. So, Sprite Falls. So, ngayon kasi hindi ako makumbinsi na Sprite ang tawag doon eh. Eh dahil may bukal din eh. Ito, galing ito doon sa taas ng Sprite. Supply ng community, tubig galing sa taas. Titikman ko, ito talagang totoo yung tinatabi, sinasabi nilang Sprite. Parang seven Up.
Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo akay ni Sol, turismo akay ni Sol.
Hindi ko mawari yung Sprite na yan. <laughs> Pero ang totoo, kaya tinawag na Sprite ito. Ito, walang lokohan. Ito. Real talk tayo. Kaya tinawag na Sprite Falls. Pag binuksan mo raw yung bote ng Sprite, sisirit, kulay puti, aagos, malinaw na malinaw. Doon nila kinumpara yung tinatawag na Sprite Falls. Katabi ko si Kuya Walter Lourdes, taga rito mismo siya. Louisiana, kuya.
Oh, Luciana po. Pero yung ano ko lang po na ano, ano, kasi patulong na ako dito sa lugar.
Louisiana. Oh, sila yung namamahala dito pagpasok na pagpasok nyo. Tabing highway tayo, no? Bago kayo pumasok ng uh, Sprite Falls, uh, magbabayad kayo ng uh, parang ecological fee, ano?
Parang ganun po.
Ecological fee,
P o yung environmental.
environmental fee, bago kayo makaakyat sa Sprite Falls. Tinanong ko si Kuya, bakit Sprite Falls ang tinawag? Eh, yun nga sinabi niya, uh, crystal clear daw yung tubig, bumubula, bumubulwak, parang soft drink. Pero tanong ko sa kanya, nung wala pa yung Sprite Falls, anong tawag sa falls dati?
Mangulila po.
Mangulila Creek. Yun, Mangulila Creek. Yun pala ang original na pangalan nitong uh, ilog na ito.
Ang sabi nung may-ari, nung yun daw ay, tinanong ko ang may-ari at punong kahangga ko, kasama ko pa sa agriculture cooperative, ay bakit, bakit yun ang pinangalan mo? Ay sabi ko, sabi daw niya sa akin ay kasi nabula, malinaw, malamig.
Ah, kayo nagbigay ng pangalan.
Siya po siya.
Ah, yung... Uh,
Ba, siya tinanong ko kung bakit yun ang nilagay niya.
so, yun ang alamat ng Sprite Falls. <laughs>
Mas, mas una po kami sa kanya.
Apo, ilang taon na ilang taon na nang mula tinawag na Sprite Falls yan?
Bali, nung pandemic lang po yun.
Pandemic lang, biro mo. two thousand, two thousand twenty, mga ganyan taon.
eighteen po, eighteen.
twenty eighteen. O, doon nagsimula.
twenty eighteen. Nung dinevelop siya, ay twenty eighteen.
Oo.
Tapos yun, hindi pa, yun, sila nag-isip ng anong papangalan natin.
Oo.
Tapos ay, eh, Facebook page niya.
Oo.
Tapos ay ganito po, ito po ay hindi namin pinadadaanan sa kanya. Ang dami niya talaga doon sa barangay hall.
Oo.
At dahil yun ang nasasakupan niya. Ay nakiusap siya na, Walter, baka pwede kami dumaan dyan sa lugar mo. Sabi ko naman, aba, business yan, dapat, paano ba ako? Dapat meron din ako.
Oo. Oo.
O di, sabi, di, ikaw na ang bahala, ikaw na ang maningil diyan sa lugar mo. Di, kami na ang ano,
Ah, so iba pala ito dun sa Sprite, magkaiba.
right. Sa ibang may-ari.
So dadaan lang, parang may right of way kayo.
Yun.
Oh. Maraming salamat Kuya Walter. Tuloy na kami.
Kayo po ba sir yung kasama nung
Ah, ni Jan Jan.
nung nung nang huli ng palos?
Oo, oh, dyan sa katabi namin.
Yun po, yun po yan ako.
Anak nyo, pumunta kami ng Quezon.
Yun, anak ko.
Ah, anak nyo pala si ano.
Yun ang bahay namin sir.
Oo, oh, si ano, pangalan nun?
D J.
B J. Oh, si B J.